Magandang gabi po mga idol. Ito na po tayo mga idol. Gawa tayo ng transmission support ng truck. Pakalaki mga idol. Ito siya mga idol. Oh. Ang ating gagawin. Yan. Dalawang piraso. Kaya mga idol, at alas nuwebe na naman ng gabi. Abot na naman tayo idol ng gabi. Overtime na naman tayo mga idol. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. So idol, at pag ganitong ano idol, itong overtime na natin kasi bukas may gawa din tayong engine support. Engine support ng yan, baka mag-live ako bukas mga idol. Engine support ng ano? Ano yun?
Honda.
Honda City. Honda City ba? Ayan, at guhitan natin itong kabila para magsalubong, di kasi. Kalaking ano. Ito yung idol lalagyan natin. Na bakal nga. Tornilyo. Medyo tiyagaan lang talaga ito mga idol. Kaya hindi ko na kinuha na idol pag buo. Paghiwa nitong guma nating malaki kasi ano. Mahaba ang oras. Medyo matagal kasi gawin mga idol. Kaya ito na lang pag butas na lang ang ating bibidyoan. Siguro idol mga alas diyes tayo tapos. Ayan mga idol, at ano, hindi pa kita ano yung ano ating guhit. Sa nagtatanong ako pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Hirap na hindi na makita may lang guhit. Dito po ako sa San Jose del Monte, Bulacan, sa Pampalay proper po, City Hulo. Tapat po ako mismo ng G. Candido. Mga idol, at hindi pa kita. Guhit ulit tayo mga idol. Ito na mga idol at kita na rin natin sa wakas mga idol. Ganito ay medyo mahirap pag sa gabi natin gawin. Kaya lang kailangan idol na tapusin natin ngayon to dahil bukas marami tayong gawa. Ito ulit natin mga idol.
Ay, mga idol, kung gusto nyo pong mapanood ang ating finished product mga idol eh, tapusin nyo lang po ang ating video mga idol. At saka mga idol eh, ayan, huwag naman po kalimutan i-share ang ating video para po malaman ng iba mga idol. Para idol kung may problema sila sa busing nila, baka kursunada po yung ating gawa. At makatulong tayo idol sa kanila. Siyempre idol, makatulong din sila sa atin. Tama idol, palit tayo ng mahaba. Asahin muna natin. Saka ito idol, mayroon pang ano siya, tungkil dito, kaya maghiwa pa tayo dito maya. Kailangan ng mahaba na talim mga idol. Isa na kayo sa ating video at napakalakas ng mga tambutso dito ng motor sa amin. Maingay. Mga idol, at subukan natin tanggalin. Siya mga idol, at ito siya. Guguhitan naman natin yan mga idol para doon sa saka natin butasan. Yan. Masyado madilim. Ito idol, kailangan eh salubungin natin pagbutas para makuha natin ang pinakalock niya.
Hindi natin pwede si diretso mga idol, baka mamaya hindi ma magtapat. Kaya kailangan dito naman sa ano, kabila. Siya mga idol, at hiwain natin. Ito mga idol, daming mga lak. Isa pala nito mga idol, eh, nakagawa na tayo isa. Ito na lang isa idol. At tanggal ko nito mga idol, eh, kapitan natin sa housing para makita nyo na po yung ating finished product. Ayan natin, kabit na natin. Kaya may ganito to idol. Para dito, mapat siya. Ito na mga idol, at ikabit na natin. Mahirap ikabit mga idol. Ito ay kailangan hiwain din natin to. Para do sa tornilyuhan. Ay, tumalab yung ating talim. Dahan-dahan naman idol, baka dumiretso.
Shout out nga pala sa may-ari nito. Ang dami pangalan. May kalimutan na yung pangalan mo, boss.
Hindi.
Yan. Shout out sa'yo, boss. Yan mga idol, at lagyan na natin dito ng ukit din. Para doon mga idol sa ano yun. Dito at may tungkid. Uukitan pa rin natin mga idol para siya lumapat. Ganun siya katrabaho mga idol. Asa na tayo mga idol. Ukitin natin ngayon to. Para pag kinabit natin idol yung bakal, hindi siya nakaangat, nakalapat siya. Dito, dito Alvin, oh. Ayan siya mga idol, oh. Tiyagaan lang talaga pag-ukit. Para makalubog lang to idol. Uukitan pa natin lang medyo malalim-lalim. Yan ito mga idol at may ukit para dito yan sa tungkil kaya. Kabit na natin, subok na natin mga idol. Para makita nyo na idol yung ating mga finished product. Medyo ma ano lang mga idol. Idol at ay siya mga idol. At babawasan pa natin yan. Para makita nyo ng ating finished product mga idol. So mga idol, ayan ito idol at makita nyo yung isang gawa natin. Akin na isa. Ah, hiwain ko pala ito mga idol. Uh, baka may harang pa. Ayan, hiwain ko lang ito mga idol itong sobrang guma kasi baka tumama, may hindi, hindi lumapat yung kabitan. Ito sa ibaba. Ito mga idol.
Para yung dati niya kasi idol, wala. Ano talaga to, open to. Kaya gayahin natin yung pinaka ano niya. Ayan po siya mga idol, ang ating finished product. Yan. Transmission support ng truck. Ay, ito na siya. At ito idol yung ano niya, binidyohan ko. Yung pinaka luma niya. Para makita niya. Ayan siya mga idol. Yan ito idol, kung gusto niyo pong mapanood ang ating video, subscribe nyo lang po idol ang aking munting channel at updated po kayo palagi sa ating mga video mga idol. Kahit anong sasakyan idol, kaya natin gawa ng busing na gawa sa gulong. Ayan, yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And God, God bless you mga idol. Magandang gabi. Tapos, ayan siya mga idol. Ito kasi yung tornilyuhan niya. Ayan. Yan lamang po mga idol. Bye bye.